Hindi naman po sa sinasabi nating mahal ay magtatagal. Yung iba po dyan, minahal, pero hindi nagtagal, walang tibay. Kung mapapansin po ninyo sa atin po ngayong pagtatrabaho sa ating construction, maging tayo man po ay nagdi-D I Y, no? Usong-uso na po ngayon ang mga cordless na mga power tools. So sa video po natin ito, atin pong pag-uusapan ang mga advantages at mga disadvantages ng paggamit ng mga cordless na power tools. Pero bago tayo magsimula, introhan muna natin. Isang mapagpalang araw sa inyo mga kapatid. Sa araw pong ito, atin pong pag-uusapan ang number one na advantages ng paggamit ng mga, ah, cordless na mga power tools. So unang-una po ay ang kanyang convenience at portability. So kaya kung masasabi natin na magbibigay sa atin ng convenience ang paggamit ng power tools dahil nga po wala na po siyang wire. So madali nyo po siyang dalhin kahit saan po kayo pumunta, kahit saan kayo pumesto, no? Maging sa mga maliliit na area, eh, pwede nyo po siyang dalhin. At the same time, pwede nyo rin po siyang dalhin sa indoor, sa outdoor, no? Lalong-lalo na po sa mga lugar na wala po, wala pa pong source ng kuryente. Halimbawa po, kayo po ay gagawa ng isang, ah, construction project, no? Nagsisimula pa lang kayo mag-layout, so wala pa pong supply ng kuryente dyan. Pero mangangailangan na po kayo ng, ah, halimbawa po ng mga grinder, no? Ng mga, ng mga drill, ng mga iba't iba pa pong mga power tools na, ah, kailangan nyo ng kuryente. So ngayon, dahil wala pa pong kuryente, malaking bagay po ang maidudulot sa inyo na convenience, no, ang paggagamit ng, ah, mga cordless na mga power tools. Pangalawa po ay ang safety. So tayo po, lagi po nating naririnig sa ating mga construction project, no, ang tinatawag na safety first. So napakala, napakalaking bagay po nito, no, na mai-ensure ninyo ang safety, lalong-lalo na po sa paggamit ng, ah, cordless na mga power tools. So bakit nga po ba masasabi natin na safety ang paggamit ng cordless na power tools? Unang-una po, dahil kayo po ay hindi na po nangangailangan, mangangailangan ng napakaraming electrical, ah, connection or mga electrical socket, no, o electrical wire na kung minsan po ay pinagmumulan pa po ng pagtitripping ng mga power supply natin, no, pagtitrip ng breaker, no. At ang pinaka, ah, malaking bagay dyan na, ah, ma-ensure natin yung safety ay yung, ah, tayo po ay makuryente. So may mga instances po tayo, no, na nangyayari sa construction project na, na yung mga wire ay naiipit, no, naiipit ng bakal, no, ah, naiipit po ng mga kahoy, Nadadaganan ng mga bato ang ating mga uh, extension cord, no? Uh, yun pa po ang pinagmumulan ng hindi magandang pangyayari sa construction. May mga instances po na yung iba ay uh, nagaground at yung pinaka worst case po ron ay may mga nakukuryente. So kapag kayo po ay gumagamit ng uh, portable na tools, no, o yung mga cordless na tools, no, masisigurado po natin na wala pong uh, mababawasan natin yung insidente ng pagkakaroon ng may mga nakukuryente sa site. So, pangatlo pong advantage ng paggamit ng mga cordless na mga power tools, no, ay ang comfort. So, unang-una po, i-compare po natin ang uh, cordless na power tools sa mga de-wire na, uh, na mga power tools. So, uh, di hamak na mas magaan po siya, no? Di hamak na mas magaan ang mga cordless na power tools. Ba ang, uh, ang, ano ba ang kahalagahan nito? So, pag halimbawa maghapon nyo pong ginagamit ang power tools na, na cordless, no, ay hindi po kayo masyadong stress, hindi kayo masyadong pagod, kakabitbit, kakatulak po ng mga ng inyong mga power tools na, na cordless kasi nga po siya ay magaan. So, uh, advantage din po yun, no, na malaking bagay po na hindi ka mapapagod ng gusto doon pa lang po sa pagbibitbit, sa pagkakarga ng inyong mga power tools kung cordless po ang inyong gagamitin. Maganda po yung makina niya, no? Masasabi po natin na yung kayang gawin ng mga de-wire na, na, na power tools ay kaya din, kayang-kaya din pong gawin ng mga cordless na uh, power tools, no? May mga maling paniniwala po kasi yung iba na kapag sinabing cordless na power tools ang ating gagamitin ay hindi niya kayang gawin yung ginaga, yung gina, yung kayang gawin ng mga de-wire, no? Madalas po na ay wala yan, madali yang masira, no? Madali yang uh, umusok, madali yang masunog, no? Kaya nga po uh, tayo malaking bagay po na uh, ang gagamitin po natin ay yung kilala natin at yung nasubukan na natin na tools. So dito po sa ating likuran, no, kung inyo pong makikita, may pinadala po si Dongcheng na, uh, na power tool sa atin. Ito yung kanyang uh, cordless na brushless na, na drill, no, pinadala sa atin. At the same time, meron din po siyang grinder. Pero ito po kasi, ito ay cordless. So ito naman po ay de-wire. So ito, matagal na po nilang pinadala sa akin to. Hindi ko lang po nagagawa ng review, hindi ko po, po nagagawa ng video kasi nga po, ginamit ko po talaga siya sa site. Ayoko pong magbigay ng opinion, magbigay ng pananaw sa isang tools na hindi ko pa po nagamit. Gusto ko po magamit siya sa matagal na, ano, matagal na kasi ito po, mga ilang buwan na po nilang ipinadala sa akin at ginamit ko po agad to sa site, no? Ginamit ko sa carpentry, ginamit ko po sa uh, pagtabas ng bakal, sa masonry, no? Uh, ginamit ko po itong dalawang tools nila. So masasabi ko po na uh, maganda po ang kanilang performance. Kaya po na, isa po sa na-share ko sa inyo yung product ng Dongcheng, no? Kasi maganda po ang performance niya. At the same time, yung sinasabi ko na yung uh, con yung convenience, no? Yung yung safety, yung yung comfort na naibibigay sa akin ng produktong ito, no? Uh, yun po ang naibahagi ko sa inyo.
Moderno po siya, no? Kagaya ng una kong nasabi, malakas. Malakas po yung kanyang power. I-compare mo siya dun sa conventional na mga power na, na mga drill, no? Uh, kung i-compare mo siya, ay nalam, nalampasan pa po niya o nahigitan pa po niya yung uh, kayang paggamitan ng kanilang drill na to. So, pwede nyo po siyang iset na pangbakal, pwede nyo po siyang iset na pangbato, which is yun, yun yung may hammer. So, eto, meron pong features ang uh, drill na to. So, ang variable speed po kasi, malaking bagay po yun pag kayo po ay gumagamit ng mga drill, no? Ang pagkakaroon ng variable speed, no, nakadepende po yan, no, kung ano po ang inyong paggagamitan, kung ito ba ay matigas na bagay, kung ito ba ay kahoy, ito ba ay uh, yero, ito ba ay uh, konkreto, no, ano ba ang gagawin niya, magbubutas lang ba siya o uh, kailangan niya ng hammer. So meron siyang uh, ganitong features, no. Naibigay ko na po sa inyo yung mga advantages ng paggamit ng mga uh, cordless na mga power tools. Ibabahagi ko na po sa inyo yung disadvantages ng uh, paggamit ng cordless na power tools. Number one na disadvantage ng paggamit po ng mga cordless na power tools, no, ay ang limitadong uh, supply ng kanyang uh, power. So dahil ito nga po ay di battery, tapos bigla pong nalobat, eh ang ginagawa nyo po, nasa taas kayo ng bubong. So yun ang isa sa nakikita kong disadvantage disadvantages ng paggamit ng mga Uh, cordless na mga power tools. Kaya po sa akin, bilang masasuggest ko po, bilang tip ko po sa inyo, pag kayo po ay bibili ng mga cordless na mga uh, power tools, no, uh, isama nyo na rin po sa budget ninyo ang pagkakaroon ng extra na mga battery. So pag kayo po ay may mga extra na battery, no, ipo-full charge nyo po yun lahat bago nyo simulan ang isang project na inyo pong gagawin, no, para just in case na Uh, bigla pong nalobat, so may pamalit po kayo. So ito, dadako pa po tayo sa madalas na sinasabi ng lahat, no? Bakit hindi sila bumibili ng mga cordless na mga power tools? Ano ba ang, ang totoong dahilan, no? Uh, sa videong ito, malalaman po ninyo kung bakit uh, mas marami pa rin tumatangkilik ng mga uh, conventional na mga dewire na power tools. Dahil sa mali pong paniniwala na ang mga cordless na mga power tools daw po ay mahal. So, let's say sabihin natin, may mga ibang klase ng mga power tools na, na mahal, no? At hindi naman po natin sinasabi na porke mahal ay matibay na rin. Hindi naman po natin sinasabi na uh, mura ay hindi na po matibay. Iba po kasi ng mga power tools na sabihin na natin sikat yung pangalan, kilala yung pangalan, matagal na na nag-exist sa market, no? Kaya yung tiwala ng tao nakuha nila. Kaya kahit magbigay sila ng mataas na presyo ay tatangkilikin pa rin kasi nga po Uh, dahil po yun sa pangalan. Pero uh, ito po, no, dito sa aking likuran, yung Dongcheng Power Tools, uh, masasabi ko po na kaya niya pong tapatan yung mga uh, kilalang brand na nag-i-exist sa market, no? Uh, maganda po yung naging performance niya, lalong-lalo na po sa mga mga nakaraang project namin na pinagamitan na, na, namin ito, no, maganda pa rin po at sa presyong hindi ganun kamahal, no? Uh, Uh, mababa ang presyo pero yung performance at saka yung durability ng product ay uh, nakuha po niya, no? So dito sa mga magtatanong ko, Jude, eh magkano yung halaga niyang uh, uh, ito kasi ay cordless na uh, brushless na, na drill. So magkano ang halaga niyan? So ito, ang halaga po nito, no, available po nga po pala siya sa online, sa sa Shopee, sa Lazada, no? Sa sa TikTok available po ang mga Dongcheng Power Tools. So baba na po 'yon, no? Compare po natin sa ibang mga brand na nagkakahalaga po siya ng nine thousand, eight thousand, no? I-compare mo naman dito sa sa presyo ng Dongcheng ay uh, yung kumbaga po yung performance niya po ay uh, lumaban naman po, no? Lumaban po doon sa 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 mga kilalang mga brand, no? At doon nga po pala sa mga hindi po uh, na pamilyar sa product na to ng Dongcheng na to, uh, ito po ay uh, kinikilala sa China manufacturer ng mga power tools. So alam naman po natin na napakalaki ng market sa China. So kahit sabihin po natin na galing China yan, no? Pero hindi ka makakapasok sa top five mahinang klase ang inyong mga power tools na binibenta at ginagawa. So hindi ma hindi maibibigay sa iyo yung award kasi napakaraming brand po doon, no? Maging yung mga U S brand, no? Yung mga German brand, mga Japanese brand na nandun ngayon sa China, ang nangyari po dyan, pinagsama-sama po yan at pumasok po ang uh, ang Dongcheng Power Tools. Mga nakakagamit ng brand na D C A, no? Yung D C A po na yan, kasi yan po ang unang kinilala, uh, nakilala dito sa atin sa Pilipinas, yung mga D C A na power tools, no? Ang gumawa din po niyan ay ang Dongcheng. So ibig sabihin, uh, isa lang po silang kumpanya. Kaya kung sa mga nakagamit ng D C A, no, na, na, nakaranas din po tayo na gumamit ng mga uh, power tools ng D C A. So maganda po ang performance. Kaya masasabi din po natin na magandang klase po ang Dongcheng na uh, na mga power tools. At the same time, uh, isasama ko rin po ito, no? Uh, kung gusto nyo pa rin po ng conventional na D-wire, no? Nagpadala din po sa atin si Dongcheng ng ito po. Oh. Uh, Angle grinder po, pero ito po ay may wire. Ito po ay mabibili po ninyo, no, uh, sa halagang one thousand eighty. So kung inyo pong makikita, ayan po sinasabi compact but powerful. So totoo nga po ito, ginamit po natin, nagtabas po tayo ng nagtabas ng ng mga bakal, no, ng mga angle bar. Tinabas po natin dito mga kapal na mga angle bar, mga tubular po ang pinaggamitan natin, mga steel bar ang ginamit natin. So uh, maganda po ang naging performance, no. Nakakagulat nga po kasi uh, hindi ko ina-expect na ganun po siya kalakas, hindi ko ina-expect na ganun siya ka-powerful. Kasi meron po ngayon, no, yung mga nag-i-exist sa market na mga na mga power tools na mura, no, tapos hindi kilala, nakakagulat kasi pag ginamit mo, ang bilis uminit. Pag uminit na, uusok na, tapos wala na, hindi na siya magagamit. Pero ito po, masasabi ko po na uh, na-amaze po ako doon sa kanyang performance. Para po makapili pa po kayo ng iba pa pong mga product ng, ng Dongcheng, so i-visit nyo po ang uh, kanilang website, no? Uh, ang Dongcheng Powertools sa, sa Google, at i-check nyo rin po yung kanilang uh, sa Shopee, sa Lazada, no, sa TikTok, yung Dongcheng Powertools. Tapos mamili na lang po kayo doon ng gusto nyong power tools. Pero sa video po natin ito, atin pong pinag-uusapan dito yung advantages at disadvantages ng paggamit ng mga cordless na power tools. Sa muli, ito po si Judd Rios. Thank you and God bless.